So welcome back again, update lang tayo. Gusto ko lang uh, pag-usapan, no? Pag-usapan natin ulit kung uh, tungkol sa ano, sa Canada pa rin, no? Kasi marami sa atin ay nangangarap talagang makapunta rito. So dati ganoon din ako, kagaya nyo na nangangarap at nga nagkaroon na ng katuparan, nandito na ako ngayon sa Quebec, Canada. So gusto kong i-share sa inyo mga kabayan, no? Kung interesado kayo or uh, isa kayo sa mga nangarap din na makapunta rito, no? Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano nga ba narating yung bansang ito, no? Uh, unang-una, syempre, nagbuo muna ako ng pangarap noon. Nagba, nagbuo muna ako ng pangarap na uh, balang araw makarating dito. So pagkatapos ng pangarap, binubuo ko yon at uh, uh, pinupursige ko na magkaroon ng katuparan. Hindi ko hinayaan na na manatili na lang siyang pangarap, no? So sa mga nagtatanong dyan, hindi po ako first timer na na lumabas or uh, nagpunta sa ibang bansa. Galing na rin ako ng Middle East, galing na rin ako ng uh, Pacific. So itong lugar na to is uh, pang-apat ko nang napuntahan, no? Pang-apat ko nang napuntahan. Dalawang bansa sa Middle East at saka isa sa Pacific. Ngayon dito, uh, pang-apat na to siya. So kumbaga, eh namumuhunan talaga ako. Talagang uh, dinaanan ko yung mga pag, paghihirap, pagsisikap para lang maka-gain ng ano, ng experience na ginagawa kong puhunan papunta rito. Pero doon sa mga nagtatanong na mayroon kasi akong nabasa doon sa previous kong uh, vlog at saka may nag-direct uh, comment sa akin. Nagtatanong siya na, kabayan, uh, ako kasi ano, first time. Kumbaga wala pa akong experience na kagaya mo na nakapunta ka na pala ng Middle East at saka sa Pacific bago ka nakapunta dyan. Ang tanong niya is uh, mayroon ba daw siyang chance na makapunta rin dito sa Canada kahit uh, wala wala siyang ano experience sa ibang bansa, no? Ah, uh, ngayon may kasama ako ngayon dito na ano siya, nagtatrabaho siya sa Pilipinas ng matagal na panahon. Ang trade niya is sa construction, no? Sa construction ang trade niya, nagtatrabaho siya sa Pilipinas ng mga malalaking kumpanya sa matagal ng panahon. Tapos first timer niyang lumabas dito sa ibang bansa at napunta siya agad dito sa Canada. So kung gusto nyo, eh nakiusap ako sa kanya na i-share niya yung mga uh, pinagdaanan niya. Kasi magkaiba kami ng ano eh, magkaiba kami ng pinanggalingan dahil ako nakatatlong bansa na gaya ng sinabi ko, pero siya sa Pilipinas lang, pero matagal siya sa sa company na pinagtrabahuan niya. So nandito siya ngayon, yeah. Kasama ko siya ngayon dito.
Ay, hello guys.
Ito siya kabayan.
Ah, uh, uh, magandang umaga sa inyong lahat. Ah, uh, bago uh, i-share nyo muna uh, Al Althur's Vlog.
Ah.
First timer ko lang dito sa Canada. So, pagdating naman sa experience doon sa Pilipinas, uh, thirteen years ako nagtrabaho doon sa malaking kumpanya. And then, uh, naisipan ko mag-abroad. Uh, nagpasalamat ako sa Diyos nung nung nag-apply ako sa ab- abroad, uh, sa agency, sa I P A M S, um, uh, sa nagpasalamat ako dahil uh, sa unang interview ko, uh, pumasa ako. At pumasa ako sa unang interview sa I P A M S, then uh, and then nag-apply sana kami papuntang Dubai. Eh, nagkataon lang na nag-lockdown, hindi natuloy.
Mm.
Eh ngayon, ah, uh, nung nawala na yung lockdown, so tinawagan kami ng I P A M S. Ngayon, inulit kami at uh, kung gusto ba naming uh, mag-apply ulit papuntang Canada. So isang magandang opportunity na nangyari sa amin na makapuntang Canada dahil uh, hindi namin akalain sa ganito namin na tulad na first timer, uh, maranasan naming makapunta dito sa Canada at maraming nagtaka sa amin kung bakit kami nakarating dito dahil hindi kami naka-experience na pumunta ng Middle East, pumunta ng ibang bansa. Ito pa lang yung napuntahan namin. So, nung nag-apply kami uh, papuntang Canada, so hindi lang uh, umabot kami ng ilang buwan. Uh, uh, isang buwan. Sobrang uh, nag-antay kami ng isang taon upang makaalis dito. So mahabang proseso yung dinaanan namin.
So all in all, ang total ng months na inantay natin is uh, for
Uh, I think uh, twelve months.
twelve to fourteen months, no?
Oh, fourteen months yung inantay namin.
Ah.
So ang daming mga pinagdaanan naming mga papilis para makarating dito.
Ah.
Unang-una, pag makapasa kayo sa interview, ito yung tips ko sa inyo.
Mm. Mm.
Ah, uh, yun, orientation. And then, uh, pagkatapos nun, uh, mga tatlong buwan, medical. Tapos, after six months, antayin nyo pa yung ano, working permit.
Ah.
Pagkatapos ng working permit, pag dumating na yung L M I A nyo, at saka uh, uh, C A Q, uh, uh, darating na yung uh, biometric nyo, kung kailan kayo mag-biometric.
C E Q. C E Q, C E Q. Ah. Oo. Oo.
So nine months yata yun ang processing nun sa biometrics.
Mm.
So mag-aantay pa kayo ng visa. So pagdating ng visa, mga eleven months yun. Pag dumating na yung visa, yun, siguradong sigurado na yun na makakarating kayo dito.
Mm. Oo.
So sa amin kasi, first time kami, yun, dumating yung time na yun na dumating lahat yung mga yung mga processing namin na mga papers na galing sa Canada sa immigration. So hindi ko akalain sa ganitong sitwasyon ko, first timer. Masaya ako at nagpapasalamat ako sa Diyos na ito yung uh, uh, puhunan ko upang uh, maitaguyod ko ng maayos yung aking pamilya doon sa Pilipinas.
Oo. Oo, yan.
Nung uh, nandito na ako sa Canada, so sobrang lamig na dito.
Mm.
Dito, okay naman yung trabaho. Okay naman yung pakikitungo dito sa aming uh, kumpanya.
Oo.
Mabait yung mga katrabaho namin at mga boss namin.
Oo.
Kaya sa mga nagbabalak na first timer, welcome kayo.
Oo.
Kung may experience kayo na pagdating sa Pilipinas na kung umabot naman kayo ng three years or five years or six years, mas maganda yon. Basta ipasa nyo lang yung interview at uh, sikapin nyo na uh, maipasa nyo yung lahat ng mga papilis doon sa I P A M S kung ano yung hinihingi nila.
Oo. Sa I P A M S. Oo.
Tulad ng uh, N B I, passport, high school uh, diploma, resume.
Oo. Oo.
Uh, magpatulong na lang kayo sa mga kakilala nyo na ano, marunong sa mga ganyang mga ex-abroad para matulungan kayo at uh, yun lang po.
Oo.
Uh, maraming salamat sa inyo at mabuhay tayong lahat.
So, kabayan, balik tayo doon sa ano, doon sa ah first uh, una mong apply sa ano sa I P A M S, no, 'di ba? Nag-conduct sila ng preliminary interview. So, bilang isang first timer na nag-apply at walang experience sa ibang bansa, ano yung mga unang hinahanap sa yung mga documents, yung pinakauna talaga, yung Certificate of Employment, di ba?
Yes. Uh, ang uh, yes, ang hinahanap sa akin yung certificate of employment.
Ah, yun. Yun, yun talaga, kabayan, ah, sa mga nanonood ngayon, yun ang pinaka ano talaga, yun ang pinaka una mong i-provide sa agency, kahit sa ang agency naman diyan sa Pilipinas, yun talagang inang, kanilang unang hinahanap.
Uh,
Yung experience na na related doon sa trabaho na ina-apply mo, no? Kung halimbawa sa construction na field ka, kailangan mapapatunayan mo na kung sasabihin mo sa kanila na five years na po akong nagtatrabaho sa ganitong company, ganitong trade, kailangan verifiable yung uh, experience or yung certificate of employment. Makakuha ka sa company pinagtrabahoan mo na nagpapatunay na talagang nagtatrabaho ka ng five years or three years, depende sa sasabihin nyo sa agency na in-applyan nyo, no?
Yan ang pinaka-importante yan mga kabayan. At saka doon, sa, doon naman sa mga ex-abroad na galing sa Middle East or galing sa ibang bansa maliban sa Middle East, ang kailangan nyo po is C O A plus yung police clearance po. Huwag nyo kalimutan, kung nandyan po kayo sa bansa na yon, mas mainam kumuha na kayo ng police clearance, or di kaya kung nakauwi naman kayo sa Pilipinas, may mga paraan naman na na ini- ino-offer sila. So sundin nyo na lang yung uh, kanilang ano, yung kanilang uh, sasabihin. Tapos uh, maliban doon sa C O A or police clearance, kailangan valid din yung mga passport nyo bago kayo magpunta sa agency, no? Kahit sa agency naman, hindi lang naman ng I P A M S ang nag uh, hire papunta rito. Basta ang ano nyo lang, kailangan siguraduhin niyo legit yung agency na pupuntahan nyo. Or kung pupunta naman kayo, mag D I Y naman kayo, pwede rin naman. Kaya lang, gagastos kayo ng malaki. Hindi namin alam kung magkano, pero gagastos kayo ng malaki kung kukuha kayo ng consultant, no? Kung kukuha kayo ng consultant, make sure na kung yung consultant is legit, ha? Kasi marami ngayong naglilipana na mga ano, na mga fake, no? So mag-ingat lang tayo mga kabayan, kasi sa dami-daming nangarap dito sa Canada, marami ring nagsasamantala na mga ano, na mga nagpa-process. So yun lang mga kabayan. So nandito si kabayan R J.
Ah, hello guys, ah, yun, ah, sa, sa mga first timer, ah, huwag kayong mawala ng pag-asa.
Ayan. Oo. Mm.
Apply ng apply lang hanggang sa matupad nyo yung pangarap nyo.
Oo.